So, hi guys, flex ko lang itong ID Lace. So, yun. Sakto na naman to sa pasukan ngayon. Kung gusto nyo magpa-customize guys, PM nyo lang ako sa account ko. And then, yun. Sakto to sa mga chikiting. Pwede rin to sa mga, yun. Kung may sarili kayong layout, pwede nyo rin bigay sa akin. And then, kung gusto nyo naman magpa-layout, yun. PM nyo lang din ako. Yun. So, yun. Sakto to. Yun. <clears throat> Kitang-kita na yung mga chikiting nyo dyan kasi basang-basa na yung pangalan niya. So, yun. Pwede rin maglagay ng picture niya. Yun. Wala na sigurong kawala to. <laughs> Kasi may picture na niya, guys. Yan. Pangalan. Yun. Pagod na si Inday. Dahil 4 AM na po. Yun. PM lang kayo sa mga gustong magpagawa. And then, shout out pala kay Ate Trina na nagturo sa akin, nag-help sa akin dito sa ID Lace. So, yun. Thank you, ate. Yun. God bless. Yeah. So, yun. So, good night. Good morning. Yun. 4:12 na talaga. So, yun guys. Yun. PM na lang po.